May lababo.
Matulog ka ng ano.
Okay na yan, ah.
Hello mga mamis, birthday nga ni Papa ngayon. Imbis na lumabas nga kami, dito na nga lang kami nagsalo-salo sa bahay. Bali, magpe-paper plate na nga lang din kami para hindi na nga talaga kami mahirapan maghugas ng mga pinggan. Kanya-kanya na nga talaga ng kuha dito. Kinuha na nga ako ng kanin ng daddy ni Kyle. Si Kyle, siya na nga lang daw ang bahala sa sarili niya para daw alam niya kung ano yung kukunin niya. Tapos pinaupo na nga siya ng daddy niya, tapos kami ay nakatayo. Mas masarap kasi talagang kumain kapag salo-salo nga. Feeling ko nga ay malalakas na naman talaga kaming kumain nito, lalo na nga talaga itong si Kyle. Habang nakikipagkwentuhan at nakatayo nga at naglalakad-lakad ito nga at napakasarap ng kain ng daddy ni Kyle. Gusto ko talaga ng inihaw na tilapia kaya naman kumuha na nga ako dito ng hub. Tapos itong baboy at kumuha na nga din ako ng manok. Buti na nga lang din talaga madalang lang kaming magkasalo-salo sa pagkain na ganito. Paano ba naman kasi kapag araw-araw talaga to ay mananaba ako, Diyos ko po. Pagkatapos nga namin kumain, kinuha ko na nga muna ng ube si Kyle. Napakaselan talaga nito. Tignan nyo naman yung ginamit ko ngang tinidor dito. Aba, yung kabilang side nga yung ginamit niya, Diyos ko po. Yan talaga kaselan si Kyle katulad ng daddy niya. Pero mas maselan talaga itong si Kyle. Ayaw na nga ni Kyle, tinikman lang niya kaya naman inubos na nga din namin to ng daddy niya. Pagkatapos nga namin kumain, nakita ko nga si Kyle at yung daddy niya dito sa may duyan. Ay nilagay na nga palang upuan dito yung daddy niya para daw kung gusto kong umupo ay makakaupo ako. Dahil dito nga sila sa duyan magdaddy. Ano nga lang talaga araw-araw ay nakakapagpahinga ng ganito. Pero syempre hindi naman pwede yon dahil kailangan din natin kumayod. Yung kinahaponan naman, kinuha na nga namin yung cake ni Papa. Tapos nagpa-print na nga din ako ng picture ni Papa na kasama yung mga apo niya. Natulog nga talaga si Kyle niyan kaya naman bumaba na nga kami dito ng daddy ni Kyle. Naayos na nga nila dito yung food tapos gumawa nga din sila dito ng buko juice. Kumuha na nga muna sa isang tumbler yung daddy ni Kyle para naman mamaya ay hindi daw maubusan si Kyle. Maya maya nga lang nagising na nga itong si Kyle dahil hindi nga kami katabi ng daddy niya. Bumaba na nga muna si Kyle at nagmuni-muni na nga muna dito habang kami ng daddy niya ay patapos na nga din kumain dito. Ayaw pa nga kumain ni Kyle dyan dahil wala pa nga daw talaga siyang gana. Kaya naman tinapos ko na nga muna yung pagkain ko dito para mamaya siya na nga lang talaga yung aasikasuhin ko. Grabe, solve na solve nga ako ngayon dahil pagkatapos ko nga kumain ng pansit, kumuha pa nga yung daddy ni Kyle ng mga puto. Pero hindi ko naman naubos yan dahil tumikim lang ako at hati nga kami ng daddy ni Kyle. Hindi rin kasi talaga ako mahilig masyado sa puto. Pagkatapos ko nga kumain, lumapit nga si Kyle sa akin. Naaya ko na nga siyang kumain pero ang sabi niya ay maya-maya na daw dahil wala pa nga daw talaga siyang gana. Kukuha ko na nga sana siya ng food pero nakita ko nga na nakakuha na nga siya dito ng lumpiang sariwa. Kakatuwa dahil maraming ang gulay na kinakain itong si Kyle. Ako, dati talaga sobrang pahirapan nga itong pakainin si Kyle. Mula nga nung nag-grade two siya, doon talaga siyang mas gumana kumain. Kung ano-anong vitamins na pampaganang kumain nga talaga Yung pinainom ko kay Kyle pero wala talaga talab sa kanya yon.
Gang. Yun.
Hinayaan na namin pero nagulat nga kami nung nag-grade two siya, lumakas talagang kumain at mga gulay pa nga ang gusto niya.
Iligpit.
Pit na nga din pala ni Kyle yung kinainan niya. Hindi pa nga nagtatapos doon dahil warm up pa nga lang daw niya yun.
Niya. Yun.
Kumuha nga ng chicken wings dito si Kyle pero pinapak niya lang yan. Konti na nga lang yung ginawa nilang buko juice kaya naman ito nagtimpla nga ako dito ng gulaman.
Yan. Ba.
Bali tatlong sachet nga yung nilagay ko dito sa isang galon na to. Ang una nga talagang tumikim nito ay itong si Kai.
To.
Sakto nga lang yung lasa, hindi matamis at hindi matabang. Ang maganda nga lang dito, meron na nga talagang gulaman na nakalagay sa sachet.
Ang Para.
Parang mga tang juice nga lang talaga.
Hindi.
Hindi tulad ng dati, eh talaga naman kung ano-ano pang ilalagay mo para makagawa ka nga ng gulaman.
Feel.
Feel na feel nga ni Kyle dito yung paglagay sa cup ng gulaman. Gusto daw kasi talaga niyang ma-experience kaya naman tuwang-tuwa tong si Kyle.
Ma.
Nung nakapagpahinga na nga sila, inaya nga ni Kyle yung daddy niya na maglaro ng badminton.
Kay. To.
Madalas kasi yan talagang daddy niya ang kalaro niya sa pagbabadminton.
To.
Maya-maya nga lang dumating dito si Kuya Russell dahil may kukuhanin nga.
Nga.
Saglit nga lang siya dito, umuwi din siya kaagad.
Gat.
Tuwang-tuwa nga ako dito kay Stanley It dahil kakatapos nga lang talaga namin kumain tapos nakita niya nga akong kumakain itong sponge crunch.
An.
Kunwari nga, isusubo ko na sa kanya pero kakainin ko.
Ko.
Kaya naman bigla na nga lang talagang hinablot sa akin ni Stanley It itong sponge crunch at nagtatakbo nga dito.
An.
Yun lang, thanks for watching.
To.
Bye-bye!